Nakita na po na itong nagbarag-barag si Bai Ramon mga idol.
Bye mo! Nakong amigos! Tilan! Ha?
Ay!
Tilan! Ha?
Ay!
Unsa, unsa?
Wa kahikap! Wa kahikap!
Wa kay ka pang daog tinura bay?
Nakabuno di ko nung manok gitari na mo mga idol. Si Bai Ramon proud kay siyang nibalita nako karon. Ang iyang nilaktan na tarong gud mga idol.
Wa padang kwarta dire kay.
Asa man?
Iyata ko sa kumana ko ka. Ipundo ng kwarta kay makasako kay.
Daog kay gid bay?
Yan kay. Oh, wow!
Oh, istoryahe ko no ko sa istoryahe ko no ko sa kuan bay sa kining
Wa ay, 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 mura ba ba, mura gi, mura ba gi puso.
pag pag pagharong sa manok, pagharong.
Diyan oh.
Di ka
Diyan lang mo no.
Yati no. Tiurok diretso ang kontra. Grabe ba yun? Sis, tila. Sa nindot.
Mura ba yo?
Ni Saril gid atong mga
Do, eh, triwin mo me.
Giapili ko nun niya three wins iyang manok mga idol. Ang kontra mura ko nagikatitir na igo sa iyang siyapol.
Di champion mo bay?
Mo happy po champion kay. Gwa pa lang mabuang manok usa. Nasig bagbag sig na na.
Para champion to.
Champion yun.
Sus, pero nga tong akong gipostahan bay katong katong bulsahan og kuan.
Diyos me. Ah, dao ka.
Daog kayo grabe ano.
Di ana ba, di ana ba, di ana ba.
Oh, gikugos mino.
Ah, pag ana ba? Oh.
<laughs> Sila da nagsaril gid atong mga imong mga kuan bay.
Pero ba, mahangyo lang mo, pero ayan lang ang kwarta.
Huh? Oh.
Tuwa sa mga anak.
Narawi. Gihatag si mong anak diri nako na.
Ha?
<laughs> Nayatag. Gitagaan gid kog bihago. Oo.
Na-surprise si Bai Ramon mga idol.
Taog mo, mil ocho.
Sige lang okay ra oy.
Ocho cientos.
Oh.
Ya, bay, ang buwang bay. Kwatro pa kay.
Way problema, kuwaring sa gatos ba yo?
Ayaw, ayaw!
Kuari, kuari.
Ayaw.
Palit ko tiki-tiki dire, parang naa sa ko'y kinintos pod ko ah.
Di ko, di ko bay.
Ano man?
Ayaw kay. Abi mo bay, maluoy ko nimo.
Naikog si Bai Ramon mga idol kay gikuhaan mo kuno para bayad sa buwang intawon.
Quintos!
Oh.
Ako sugat kwatro.
Oh.
Na, ang usigat ko bili kay. Unsa ba ko ko ka ko.
Wala na lang kuno gihurot og posta ni Bai Ramon iyang kwarta mga idol. Kay kung mapildi wala kuno siya kaon. <laughs>
Kaluyan gyud sa Ginoo bay no?
Ani.
Mga idol, mga idol, ah, nabi diri so gibuinas.
Wa, wa kay ka ba ya? Bay, wa, wa kay ka?
Grabihan. Giingon ba ta ko mga laom kitog sinyal imong kuan manok? <laughs>
Yan na, ay, mura ba?
Gikugos.
Mura ba ba lamasol ba kana?
Ah. Gitaga.
Gitaga.
Gisanit ra. Grabe ni loro diretso bay. Nagsaril gid imong imong ingon ni sure nimo bay. Ha? Ah. <laughs> Mga idol, sus.
Kalma ra kay si Bai Ramon.
Akong gi-congratulate si Bai Ramon kay ni ni bunga gid ang among mga preparasyon sa inang kag unsa gipainom nimo ato bay paracetamol?
Bay, ang ang puna ba yata?
Bay. Di ah, di ara. Oo. Para mga idol.
Ako yata ko na ko na ko bantay na kay kalkulay mo.
Oh. Oh. <laughs> Gipara jud ko.
Yata.
Iko lah, grasya man ni. Iko. Nisaril gid ang mga Mga pamulong ni Bai Ramon nga isure niya. Mga idol, gisure gyud.
Manoy Cris T V, bro, kana na siguro manok wa maliwas sa amahan nga hapit kabuno. Laom po kay nagsinyal ing kupisot. Iya ko nung gituslok sa kamot ang lubot. Unya karon si Bai Ramon atong pangutanon kung naabay samad iyang manok.
Na, nasa man dali mong manok wala?
Buwagi taktak sa bali. Di alar lagi.
Ah, wala grabe ah, mga idol, wa jud ka.
Wala gitagara.
Wa jud ka hikap mga idol.
Ah, uh, Manoy Cris T V, magbay Ramon na lang ka.
Nagbalibo, wala gyud matagaki. Ah, still ano.
Taas kay kumpiyansa si Bai Ramon sa iyang manok mga idol. Kay paracetamol ko iyang gipainom. Gipinsa ko no to para dili magkumbursyon. Unya si Bai Ramon wala pa hilisi mga idol.
Pero wala pa makahilisi bay, borog nagbuntagay gyud mo ginom-inom bay. Imo ring one hundred kapera nga palit nimo tiki-tiki dito.
Ayaw.
Saludo gid ko ni Bai Ramon mga idol.
Ha?
Ako ba ay bawa ko.
Ha?
Langga sa ka pero pinangga ko naman.
Sige, salamat kay bay.
Unya karon ako siya gi-congratulations.
Ko ay, ikaw yung daog.
Congrats bay, congrats. Congrats, sige lang bay.
Natagbaw in tawag expense Bai Ramon ako mga idol. Kay nga akong usa ka libo sa isinto sa kunoy gidaog in town. Nagplano si Bai Ramon nga ugma itari na po niya mga idol. Patabangan niya duha para sa kuno paningtod ang manok niya. <laughs>
Nga ay.